Hindi lang yung bonus points, kailangan no, parang politiko ka rin, nangangampanya-ngampanya ka rin. <chuckles> Yun ang medyo kailangan nilang malaman.
Oo, tama.
Okay, eh baka nga meron dalawang naglalaban sa best import, eh na maganda PR nitong isa. Yung isa suplado, eh makukuha mo boto ko dahil ma-PR ka.
Oo. Ay patay.
Parang politiko po yan eh.
Oh.
'Di ba kumakandida, dadalawang kumamay sa'yo.
Oo.
'Di ba?
Ay wala.
Pareho naman magaling, eh isa lang pipiliin mo.
Oh.
O isa kinamay ka na mahigpit na mahigpit.
Oo.
Nakatingin pa sa mata sa'yo, nakangiti.
Oo.
Yung isa naman, dinaanan ka lang, kinamayan ka.
Oo, iba 'yun.
Sino boboto mo?
Oh.
Eh di yung pumiga ng kamay mo.
<chuckles> <laughs> Pulitika din eh, 'no?
<laughs> Di ba kasi feel mo parang ano eh, parang uy, ano, parang ano ako sa kanya, parang close na close ako sa kanya.
Oo, oo.
Eh, may ganyan din kasi, not on, hindi porke purpose titigil na.
Oo. Kampanya.
Not unless kung talagang lamang na lamang ka.
Oo.
Kunyari, let's say, lamang ka ng ano, talagang outstanding favorite ka pagdating sa statistical points, ay naku, ang layo ng margin, eh talagang wala nang magagawa yan, kundi ikaw na kahit gaano ka pa kasuplado.
Mm. Tama, tama.
<laughs> Kung lamang, sobra-sobra lamang, milya-milya.
Oo. Oo.
Di ba? Pero kung alam mo naman na dikit-dikit lang na ganyan, ay may ano yan, may ibang kaparaanan para makuha mo ang boto ng media, ng kapwa mo player.
Oo, tama. Oo.
At nandiyan tinatawag na PR.
Oo. PR.
<laughs> At also, malaking tulong din yung management kung tutulungan ka rin.
PR.
Yan yung, di ba?
Correct, correct, tama.
Lalapit siya sa mga ano eh, di ba? May mga press conference, pa-dinner, pa whatsoever, di ba?
Oh.
Eh, one way lang po na para sila, pinaparamdam mo sa media or sa media na eto kami, ano kami, okay kayo sa amin, okay, kung ano may susulat nyo, okay lang sa amin, basta kami, andito kami, nabubuhay kami dahil nandiyan kayo sa mga sulat ninyo, sa mga write-ups niyo, maraming maraming salamat.
Oo. Oo.
O, eto pa, dahil magki-Christmas, may konti pong pang, ano na, t-shirt, t-shirt, di ba?
Oo. <laughs>
Parang gano'n lang naman yun, simple naman eh.
Oh.
Hindi naman vote buying tawag dun eh.
Oo.
Parang ano lang yun eh, parang PR PR lang yun eh.
Oh.
So yun, dalawa yun, PR and performance.
Oo.
<laughs>
Kaya.